Ang Ningning at ang Liwanag ni Emilio Jacinto, Filipino 7, Quarter 3, Aralin 3. Ang Ningning at ang Liwanag ay isa sa mga akda ni Emilio Jacinto. Sinulat niya ito sa panahon ng pakikipaglaban ng mga Pilipino sa mga Espanyol. Ang akdang ito ay bahagi ng Kodigo ng Rebolusyon na pinamagatang Liwanag at Dilim na naglalaman ng iba't ibang sanaysay na may iba't ibang paksa. Si Emilio Jacinto ang pinakabata sa lihim na samahan na tinatawag na Katipunan. Naging tagapayo siya sa mga usaping pampiskalya at kalihim ni Andres Bonifacio. Siya ay kinikilala bilang utak ng Katipunan. Sumulat siya sa pangalang Dimas Ilaw at ginamit ang alias na Pingkian sa Katipunan. Ang ningning at liwanag ay nakasisira ng paningin. Ang liwanag ay kinakailangan ng mata upang mapagwari ang buong katunayan ng mga bagay-bagay. Ang bubog kung tinatamaan ng nag-aapoy na sikat ng araw ay nagniningning, ngunit sumusugat sa kamay ng nagaganyak na dumampot. Ang ningning ay maraya. Ating hanapin ang liwanag. Tayo'y huwag mabighani sa ningning, sa katunayan ng masamang naugalian. Nagdaraan ang isang karwaheng maningning na hinihila ng kabayong matulin. Tayo'y magpupugay at ang isa sa loob ay mahal na tao ang nakalulan. Datapway, marahil naman isang magnanakaw. Marahil sa ilalim ng kanyang ipinatatanghal na kamahalan at mga hiyas na tinataglay ay nagtatago ang isang pusong sukaban. Nagdaraan ang isang maralita na nagkandahirap sa pinapasan. Tayo'y mapapangiti at isa sa loob, saan kaya ninakaw? Datapway maliwanag nating nakikita sa pawis ng kanyang noo at sa hapo ng kanyang katawan na siya'y nabubuhay sa sipag at kapagalang tunay. Ay, sa ating pag-uugali, lubhang nangapit ang pagsamba sa ningning at pagtakwil sa liwanag. Ito na nga ang dahilang isa pa na kung kaya ang tao at ang mga nayon ay namumuhay sa hinagpis at dalita.
Ito na nga ang dahilan na kung kaya ang mga loob na inaakay ng kapalaluan at ng kasakiman ay nagpupumilit na lumitaw na maningning. Lalong-lalo na ang mga hari at mga pinuno na pinagkakatiwalaan ng sa ikagiginhawa ng kanilang mga kampon. At walang ibang nasa kundi ang mamalagi sa kapangyarihang sukdang ikanais at ikamatay ng bayan na nagbigay sa kanila ng kapangyarihang ito. Tayo'y mapagsampalataya sa ningning. Huwag nating pagtakhan nang ang ibig mabuhay sa dugo ng ating mga ugat ay magbalatkayo ng maningning. Ay, kung ang ating dinudulugan at hinahinain ng puspos na galang ay ang maliwanag at magandang asal at matapat na loob, ang kahit sino ay walang mapagpaningning pagkat di natin pahahalagahan. At ang mga isip at akalang ano paman ay hindi hihiwalay sa maliwanag na banal na landas na katwiran. Ang kaliluhan at ang katampalasan ay humahanap ng ningning upang huwag mapagmalas ng mga matang tumatanghal ang kanilang kapangitan. Ngunit ang kagalingan at ang pag-ibig na dalisay ay hubad, mahinhin at maliwanag na napapatanaw sa paningin. Ang lumipas na pinapanginoon ng Tagalog ay labis na nagpapatunay ng katotohanan nito. Mapalad ang araw ng liwanag. Ay, ang anak ng bayan, ang kapatid ko, ay matuto kaya na kumuhang halimbawa at lakas sa pinagdaan ng mga hirap at binatang mga kaapihan? Narito ang mga konkretong paglalahad ng mga kaganapan sa bansa batay sa bahagi ng sanaysay ni Emilio Jacinto. Pahayag mula sa sanaysay. Ang ningning ay maraya. Pangyayari sa panahon ng mga Kastila. Noong panahon ng mga Kastila, maraming opisyal at praile ang nagpapakita ng karangyaan at kapangyarihan upang pagtakpan ang pagsasamantala sa mga Pilipino. Ang kanilang ningning, kayamanan at rangya ay ginamit upang ikubli ang mapang-aping pamamalakad. Pangyayari sa kasalukuyan. Nakikita ito sa mga taong naglalagay ng magagarang papel, promosyon o social media post upang magmukhang mabuti o tapat. Ngunit ang totoo'y may panlilinlang sa likod. Halimbawa'y mga politikong pabida sa proyekto ngunit may katiwalian. Pangalawa, tayo'y mapagsampalataya sa ningning.
Pangyayari sa panahon ng mga Kastila. Madaling naniwala ang mga Pilipino noon sa mga pangako at magagandang salita ng mga Kastila tulad ng proteksyon at edukasyon, kahit ginagamit lamang sila para sa buwis, sapilitang paggawa at relihiyosong kontrol. Ang pangyayari sa kasalukuyan, sa ngayon, madalas tayong maniwala agad sa fake news, pekeng pangako sa politika o mga advertisement na sobrang maganda ang pangako kahit hindi naman maaasahan. Pangatlo, ang kaliluhan at ang katampalasan ay humahanap ng ningning upang huwag mapagmalas ng mga matang tumatanghal ang kanilang kapangitan. Pangyayari sa panahon ng mga Kastila. Maraming pinuno at praile ang nagkukunwaring makabayan at makadiyos upang ikubli ang pagmamalupit sapilitang paggawa at pananamantala sa yaman ng Pilipinas. Nagtatago sila sa religion at civilization bilang ningning. Pangyayari sa kasalukuyan. Ito'y nakikita sa mga modernong opisyal o negosyanteng naggagawa-gawa ng charity projects o magagarang kampanya upang takpan ang katiwalian, pandaraya o panloloko. Pati rin sa social media, maraming tao ang nagpapakitang mabuti ngunit may kasamaan sa likod.